Sabi ka muna, I love you.
<laughs> Mama! Oh!
Ano, mama? Mama, oh!
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back sa aking YouTube channel, Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para lagi kang update sa mga pag-upload ng video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buting Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre ni Kalingap Rab. At para suportahan din po ang aming mga kasamahan sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin ng lahat mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. And then mga Kalingap, shoutout din po pala sa ating mga generous sponsor na walang sawa pong tumutulong sa Team Kalingap sa pagpapabahay at sa pagtulong sa ating mga kababayan na nangangailangan. Special shoutout po mga Kalingap sa K-Roar, Koos at sa Team Trulala. Maraming maraming po salamat sa walang sawa po ninyong pagsuporta at pagtulong sa buong Team Kalingap. Maraming maraming po salamat at mabuhay po kayong lahat mga Kalingap. At shoutout din po sa Team Genetics, Team General Internationals, JOMCAR 18, EDC Global Supporters at sa lahat po na sumusuporta sa lahat ng love team ng Cedros, ng Dadit at sa iba pong mga love team ng Team Kalingap, sa Kalingap Warrior, shoutout po sa inyong lahat mga Kalingap at sa lahat po ng sumusuporta sa buong Team Kalingap. Maraming maraming po salamat at sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa mga oras na ito mga Kalingap. At ngayon nga po mga Kalingap ay bibigyan po natin ng reaction video ang bagong upload ng Tambalang JomCar mga Kalingap, ang part 29, kung saan mga Kalingap ay intro pa lamang ay talagang kikiligin ka na at talagang sulit na sulit po ang paghihintay sa bawat kabanata ng Tambalang JomCar mga Kalingap. So ano nga ba ito sinasabi ko? Tara, panoorin po natin at bigyan natin ng reaction video in 5, 4, 3, 2.
Ay, daya naman nito.
Naka-face and po.
Mag-face ano.
<laughs> Akin na po, ako nang pumabukas.
Wala.
Ano po yan?
Ano?
Ano yan?
Cellphone mo. Binabalik ko na baga.
Ay,
Ano? Cellphone mo. Cellphone mo. <laughs> Kunin mo.
<laughs> kanino po yun, Kuya Rab po?
Ibabalik ko nga. Ah?
Ayun mga kalingap, so bago po tayo magbigay ng reaction video ay gusto ko po palang magpasalamat kay Tita Sydney of Australia mga kalingap at kay Tita Fatima of Denmark sa padala po ninyo mga kalingap. Napanood ko po kasi yung part na yan na kung saan po meron pong mga ilang regalo rin po ang para sa atin. So maraming maraming po salamat sa inyong regalo po at sa mga padala po mga kalingap sa aming mga K-Boys at sa ating mga beneficiaries. Maraming maraming pong salamat mga kalingap. At andun nga mga kalingap, grabe, intro pa lang po yan ng part 29, yung ating pinanood mga kalingap. At bibigyan po ng reaction video ay grabe na po mga kalingap. Talaga makikita po natin na sobrang sulit na sulit po yung paghihintay po natin ng part 29 na talaga mga kalingap. Iba na po ngayon ang closeness mga kalingap nila Jomar at ni Carla na makikita po natin sa bawat iligan, sa bawat lambingan at sa bawat kulitan po nila mga kalingap ay makikita po natin mga kalingap na talagang close na close na po sila mga kalingap, na kahit po halos maraming tao po doon Na parang sila lang po mga kalingap yung tao sa paligid mga kalingap, parang wala po silang nakikita ibang tao kundi po ang bawat isa. At ayun nga po mga kalingap, nakita po natin na talagang halos maiyak nga po itong si Carla nang hinahabol po niya kay Papa Joms yung cellphone po niya mga kalingap na ayaw nga pong ibigay dito ni Carla. Pero mga kalingap, yung pala ay part po ng isang plano, part po ng isang prank mga kalingap, kung saan ang pagtago po ng cellphone ni Carla ay isang sorpresa po para din po kay Carla mga kalingap, kung saan inilabas po at iniabot ni Papa Joms ang isang bago at brand new iPhone mga kalingap. Grabe, congratulations Carla. And ayan mga kalingap, grabe, umuulan talaga po ng blessings. Hindi lamang kay Papa Joms kundi po kahit po kay Carla at sa kanyang pamilya ay talagang sunod-sunod po at umuulan talaga ng mga blessings mga kalingap. Dahil nakita nga po natin halos nagulat po si Carla at hindi maipaliwanag ang kanyang muka, ang kanyang expression nang makita po ang isang bago at brand new iPhone na inilabas po ni Papa Joms kapalit po ng kanyang pagtago ng cellphone pong luma ni Carla. Grabe, salamat po. Alam ko po yan ay galing po sa JOMCAR 18 community. Maraming maraming pong salamat sa inyo pong mga padala at regalo para po kay Carla at sa kanyang pamilya, kay Papa Joms at sa lahat po. Maraming maraming pong salamat sa inyong suporta. At ayun nga po mga kalingap, nakita na rin po natin na patuloy po ang paggawa ng pinakamalaki at pinakamagandang bahay po para kay Carla at sa kanyang pamilya. Nakita po natin na ang bahay po niya ay isa sa pinakamalaking pabahay po na naipagawa po ng Team Kalingap. At lalong-lalo na mga Kalingap, kabang-abang ang pagtatapos po ng bahay nila Carla dahil sigurado po ay uulan po ng mga kagamitan dyan. Meron na nga ilan sa atin mga Kalingap ang kumukontak at nakahanda na po magbigay ng mga kagamitan para po punuin ang bahay po nila Carla. So abangan po natin mga Kalingap dahil sigurado po ang house blessing po nila Carla ang isa sa pinakamagiging engrande at pinakamagandang house blessing po sa buong Kalingap beneficiaries. Kaya abangan po natin yan mga Kalingap, at sa lahat po na nag-aabang ng ating live, hayaan niyo po at medyo okay na po ang boses natin ni Kuya Jens. Maya-maya lang po mga Kalingap ay susubukan ko na rin pong mag-live reaction or mag-live mga Kalingap para makipagkwentuhan at makibalita sa mga bago at maiinit at mga bago-bagong marites po sa kaganapan po ng Kalingap community. So yun lamang po mga Kalingap, at patuloy po ninyo suportahan ang buting Kalingap, syempre sa pangunguna ni Kuya Val, Ate Edna at Kalingap Rab. At huwag niyo pong kalimutan palaging mag-like, comment, share, and subscribe sa mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.